Yo, what's up, mga kaibigan? Halina tayo magkwentuhan. Game 4 ng Denver Nuggets at ng Minnesota Timberwolves. Quick 11 points ang ginawa ni Edwards. Subalit ang Nuggets ay sumagot ng kanilang 12-0 run sa pangunguna ni Nikola Jokic. Sa last 5 minutes nga ng first quarter ay isang field goal lang ang nagawa ng Timberwolves. Kaya naman nabaon nga ng Nuggets ang 5-point lead sa pangunguna ng 11 points si Joker. Sa second quarter naman ay tuloy-tuloy pa din nga ang dominant performance si Jokic. Hindi nga siya mapigilan ng tatlong big man ng Timberwolves. Malaki din ang ambag ni Holiday, Brown at Reggie Jackson mula sa bench ng Nuggets. Habang si Edwards naman ay sinusubukan na buhatin ng Minnesota, scoring 23 points on 9 of 12 shooting sa first half. Naibaba nga ng Wolves sa 7 ang lamang ng Nuggets, ngunit sa last 40 seconds ng game ay gumawa ng 8-0 run ng Nuggets, including ang half-court ni Jamal Murray na nagpatahimik sa mga fans ng Timberwolves at lumamang na sila ng 15 points. 19 points si Jokic at 14 points kay Gordon on 6 of 6 shooting sa field. Sa Wolves naman ay si Edwards lang nga nasa double digit. Sa second half naman ay solo kayod nga si Edwards habang ang Nuggets nga ay halos hindi magmintis. Kaya naman hindi sila makahabol hanggang sa tuluyan na nga naitabla ng Nuggets ang series na ito. 44 points, 5 rebounds, 5 assists si Edwards, ngunit 81 points combined nga ang Jokic, Murray and Gordon trio. Ngayon ay tumungo naman tayo kay Donovan Mitchell. Sa ngayon nga ay nagpapakita siya ng napakatinding performance sa playoffs. Ganun pa man, mukhang malabo nga talaga siya na tumagal sa Cleveland Cavaliers. Dahil bukod nga sa hindi niya gusto mapunta sa team na ito in the first place, small market team nga ito at hindi ito nakakatulong sa kanyang branding outside the court. Nakilala lang nga ang Cavs dahil kay LeBron. Ngunit hindi nga ito katulad ng Lakers na before or after ni LeBron ay may loyal talagang fanbase dahil sa mahigit 5 dekadang relevant sa NBA at presensya ng Hollywood. Ngunit bukod nga dito, sa loob ng court ay hindi nabibigyan ng sapat na tulong si Donovan Mitchell sa Cavs. Sa last 5 games nga ay nag-average na siya ng 37 points per game, ngunit hirap pa rin sila na manalo. Siya ay may edad na ngayon na 27 years old. Papasok na nga siya sa kanyang prime, subalit ang mga kakampi niya ay nagde-develop pa din. Posibleng maging consistent all-star caliber player sila Garland at Mobley, ngunit hindi pa nga ito ngayon, bagkus posibleng sa mga susunod na taon pa. Kaya naman hindi ito tumutugma kay Mitchell na nasa win now mode na at nagpapalaki ng kanyang brand dahil madami na nga nag-uusbungan ng mga mas batang guards at mga team sa NBA ngayon. Ano ba masasabi nyo tungkol dito? Isama na din natin sa update na ito na si Thanasis Antetokounmpo ay nagtamo ng torn Achilles injury. Isang injury na ikinagulat ng madami dahil bukod nga sa off-season na ang Milwaukee Bucks, ang kapatid niya din na si Giannis ang may injury sa calf na konektado sa Achilles. Hindi nga alam ng mga fans kung bakit nagtamo ng injury si Thanasis. Obviously, ang Bucks ay hindi naman gaanong epektado nito sa kanilang rotation. Ngunit posibleng apektado nito ay ang Greece national team kung saan long-time member ng koponan na ito si Thanasis. Ano ba masasabi nyo tungkol dito?